Alright, mga kababayan, may grab shoutout, mga lalabs, mga vayots. Andito ako sa aking Department of Kitchen. So, ngayon mga kababayan, ang topic natin ay ito. Isang dating sikat na boksingero uh, sa Cebu ay naghihimas ngayon ng rehas. Uh, Kilala na natin kung sino ito siya at bakit siya Uh, naghihimas ng rehas. So, balita po ito ng Brigada News, no? September twenty-five, so kahapon po ito. So, sabi dito, dating sikat na boksingero nagnakaw ng sirang bisikleta pambili ng alak sa Cebu. So, nagiging ano na din pala to, lasinggero, no? Uh, sabi pa dito, himas rehas ang isang dating sikat na Cebuano boxer matapos umanong magnakaw ng sirang bisikleta sa Lawis, Barangay Pasil sa lungsod ng Cebu. Kinilala ang suspect na si Isagani, or ito siguro yung kanyang screen name nung boksingero pa siya ay si Little Guns, uh, Kalumpang Punar uh, or Pumar. Kalumpang Pumar, forty-nine anyos. Uh, nawala ang kanyang bisikleta or uh, una nito, sinasabing nagtak, nagtaka ang biktima na si Rodrigo Umpad, residente ng Pasil, Cebu City, na nawala ang kanyang bisikleta na ipinarada sa harap ng kanya, kanilang pintuan. So, nang tingnan or tiningnan sa C C T V, nakita nila na kinuha pala ito ng suspek nang walang paalam sa kanya. Kaya nag kaya nang matimbrihan na muling bumalik si Pumar sa lugar, ah, hinuli ito sa pamamagitan ng citizen's arrest. Depensa naman ni Pumar, yung boksingero, dating boksingero, eh, na kinuha niya ang naturang bisikleta sa pag-aakala na ito ay sira na dahil plano niya sana itong ibenta pambili ng alak. Ay, Diyos ko po, ito na nga ba eh, ang sinasabi. Kung kayo, mga bisyoso, wala kayong trabaho, tigil-tigilan na ninyo ang pag-inom-inom ng alak, tigil-tigilan na ninyo yung paggagamit uh, ng ipinagbabawal na gamot. Kung wala naman kayong uh, pera pang sustainer, no, sa inyong mga bisyo, no. Yan, magnakaw pa kayo, tapos ngayon makukulong pa. Ay, Diyos ko po.
O, plano ngayon ni Pumar na mag-coach ng aspiring boxer kung sakaling may kukuha man sa kanya upang magkaroon ng matinong trabaho, at ito ay mangyari lamang pagkatapos ng dalawang buwan. <laughs> Tuman sentensya. <laughs> Dalawang buwang sentensya sa kanyang pagnanakaw. <laughs> Ay, nako po. So ito daw siya ay nanalo to, no, ng ilang beses sa Amerika. Uh, professional boxer siya, no, nanalo ng isang beses, ah, ng ilang beses na ron to, no. So pero sayang, no, sana magtino naman ito siya. Hindi katapusan ng mundo, mga kababayan, na pag ikaw ay wala na sa ganitong klase ng propesyon, ipabayaan mo na yung sarili mo magtrabaho, maghanap. Kahit kargador ka sa palengke, kahit huwag ikahiya yun, construction, kaysa magnakaw, mga kababayan. Nakakasira ng reputasyon yun. Di bali na mababang uri ng trabaho, at least marangal, di ba? Mm. O ito, sira pa reputasyon dito. Pag na, pagtata, uh, ano, wala na magtiwala dito. Baka mamaya pag iparada ang bisikleta, wala, baka nakawin ito ni Pumar. Parang nakaka, ano no, nakakasira ng dignidad. Siyempre, masasaktan ka dahil sa ginawa mo din eh. Kaya, gaya ng sinasabi kong una, pag wala kayong pera pang sustainer ng inyong mga bisyo, wag na po kayong magbisyo muna. Hanap muna kayo ng trabaho para may pangtustos kayo sa inyong mga, kung anong bisyo ninyo, alak, sigarilyo, babae, or ito, kung pinagbabawal na gamot para may pambili kayo, et cetera, no? So, ito lang yung nakakatawa. Nagnakaw lang ng bisikleta. Ito ha. <laughs> Kulong ka agad, no? Mm. Samantala, yung nasa gobyerno na nakaupo ngayon, yung iba may heavy luggage pa. Hindi man nag-resign nga eh. Lakas pa ng loob magpa-resign ng isang kapwa niya din na inutil. <laughs> Ang daming mga magnanakaw ngayon sa gobyerno, hindi po nahuhuli at hindi nakukulong. Yung iba nga dyan, pa-victim pa eh. Samantalang ito, huli. O, yung iba dyan, may heavy luggage, dinala pa sa, sa Congress. O, ayun. Pero, tahimik. Wala lang, parang wala lang, no? Ang daming magnanakaw sa gobyerno ngayon, pero hindi napaparusahan. Yung mga ganitong klaseng uri lang ng tao, mga mababa, ito yung mabilis napaparusahan, nakukulong. Yung iba, tinataniman ng bala ng mga kapulisan para mayroon silang achievement, no?
So, biktima lagi mga kababayan ng karahasan, lahat-lahat ang mga mababang uri ng mga tao sa lipunan. Pero pag mayaman, kahit magnakaw ka na ng multi-millions, billions of piso, malaya ka pa rin. Absuelto pa yung iba nga dyan, di ba? Gaya ni Sayarot. O, Mark Anthony Sayarot, nag-export sa Australia ng ipinagbabawal na gamot na halos dalawang tonelada. Nakalaya pa. Na kung totoo, sinireclusion perpetua ang kanyang uh, sentensya at walang uh, ano yan, piyansa. Pero nakapag, nakalaya. Mga kababayan, ang dami dyan, di ba? Mga smugglers, hoarders na ngayon tinatawag ng custom, Bureau of Custom na mafia, maraming nahuli, billions di umano ang mga halaga. Pero saan yung mga ano, yung may-ari, yung mga hoarders, yung mga smugglers, mga may-ari nun, hindi pinapangalanan, hindi hinuhuli, wala lahat. Pero pag ganitong klase, huli agad, kulong agad. Ang galing ng batas sa Pilipinas, butas-butas.